Hi guys! Welcome to my channel. Guys, ngayon ay araw ng Friday, araw ng pagluluto. Guys, ngayon ay magluluto tayo ng pakbet. Pakbet na pakbet. Ang gagamitin ko ay ito, bagoong binalayan. Ito yun. Ito yung gagamitin ko. I-shake muna natin siya kasi ano, sa tagal na na-stock ko, nag-ano na yung ano niya, yung patis niya. Yan. Ito guys, ang ating ingredients. Pakikita ko ang aking gagawing pakbet today. Ayan. Ayan guys, ang ating ingredients. Bumili ako guys ng, ayan, malunggay. Tapos kamote. Itong kamote na ito, hindi ko sure kung yan eh katulad ng kamote dito na ano. Lalagyan natin siya guys ng sitaw. Ayan ang ating okra. Ang ating talong. Ang ating ampalaya. At kamatis. Lalagay natin ng sahog na pritong galunggong. Tapos, ang gagamitin natin guys ay itong bagoong isda. Ayan. Okay guys, umpisa na natin ang pagluluto ng pakbet. Guys, umpisa na natin ang ating, lalagay na natin una guys ang konting tomato. Tapos, lagay na natin ang ibang talong ay sweet potato. Ayan guys. Ano siya, ang gagawin natin ay ano, alternate. Yan ang palaya. Tapos, itong malunggay, talong, Konting sitaw. Yan. Tapos lagyan uli natin ng yan. Tapos, ilalagay natin lahat uli yung ano, yung mga banggulay. Mapupuno guys itong aking ano ah. Puno ang ating ano, huhupa naman yan pagka ano na eh. Lalagay natin lahat itong malunggay. Ito guys ay yung aking sinadya pa yan sa Manama, sa city. Tapos, hindi yata talaga kakasya guys ah, masyadong puno. Itong sitaw. Mamaya natin ilalagay itong lahat. Tapos, lagay natin itong mamaya na rin yung iba na yan. Pag humupa na siya, saka natin ano. Ngayon guys, ilalagay natin ang ito yung tubig niya na meron siyang bagoong. Yan. Ganyan lang guys. Tapos, takpan na natin siya. Saka natin ilalagay guys yung natira mamaya pag medyo. Ayan guys, nilipat ko. At kasi ay hindi kakasya doon sa ano. Ayan, nilipat ko na lang. Ilagay na natin ng sahog. Ayan, pakuluan na lang natin. At lalagyan natin pala siya ng dahon ng sibuyas. Ayan, pakuluan mo na. Takpan muna natin siya guys. Ayan, ganyan. Ang dami ko na namang niluto. Tikman na natin. Tignan na natin kung luto na. Ay, luto na guys. Ay, ang sarap. Wala akong malaking sandok. Hindi ako nakakuha dun. Hindi ako guys nakahiram dun sa kusina ng nanay ko, ng madam ko. Mahina lang ang apoy niya para di siya maubusan ng sabaw. Yung lola ko nung araw, guys, pagka nagpapakbit, hindi niya hinahalo. Ang pakbitan niya ay yung palayok, yung clay.
Na ano, yun, doon siya nagluluto. Inaano niya yon, hindi niya hinahalong ganito. Iniitsa-itsa niya yung, ano ba tawag doon, inaalog-alog niya. Para kusa siya maganda magbalik-baliktad. Ang sarap, guys. Lagyan ko kaya ng ano, ng, wag na, ng kulitis sana, pero hindi na siya magiging pakbet eh. Ayan, ang sarap. Sinadya ko pa talaga sa Manama ito, oh, itong ano. May malunggay dyan, kaya lang hindi ko siya makuha. Kasi nga, mataas. Ayan guys, luto na ang ating pakbet. Konti na lang, 2 minutes na lang. Okay guys, tara, kain na tayo ng pakbet. Mag-lunch na tayo. Lunch sa hapunan ko na to. Okay. Kain na tayo guys ng pakbet. Ayan o. Guys, excited akong kumain ito. Alam niyo ba to? Ito, malunggay. Ito guys, ang namiss ko talaga. Kaya ko ito binili kasi alam ko native to. Hindi katulad yung may mahahaba kasing gano'n. Yun ang walang lasa. Ito masarap to. Excited talaga. Ang sarap ito guys, malunggay ano. Maraming benefits yan na makukuha. Gamot. Ito naman okra, ganun din. Grabe. Ampalaya.
Sarap itong kamote. Ba, maganda siya. Katulad yung ibang nabibiling kamote dito kasi sa guys sa ano, maano siya, anong tawag doon? Malabsa. Ito, grabe, ang sarap. May sitaw. Kulang na lang bataw at patani at sigarilyas. Yun ang kompletong pakbet. Pakbet, ganito kami magpakbet guys sa ano, Nueva Ecija. Sarap. Ito ang the best dito. Shout out, Bernadine. Ito, kumakain ako ng pakbet. Sarap. Kaya mo pagka nagbakasyon sila at pumunta ka dito, magluluto kita ng ganito. Ang sarap. Grabe. Yung sitaw nila guys, fresh. Bagong pitas, kaya matamis. Ayan. Konti lang guys ang kanin ko kasi tumataba ako. Kaya kailangan magpapak na lang tayo ng ulam. Papapakin ko lang yung madami ulam. Tapos bibigyan ko yung kaibigan ko dito. Sarap. Next time, bibili ulit ako ng maraming ganito. Sino tiga Nueva Ecija dyan? Comment nga kayo guys. Kasi ako sa ano kami. Pero tubong ano ko, Cabanatuan. Cabanatuan ako pinanganak pero lumaki na kami sa Talavera. Sarap. Yung ampalaya niya, hindi siya mapait. Grabe.
Salamat guys sa suporta palagi. Sa mga ano dyan, maghintay lang kayo ha, yung mga inililista ko yung mga pangalan nyo. Baka akala nyo, nakakalimutan ko na yun ha. Hindi. Shoutout nga pala Leilani Jimeno ha. Ganda lagi ka sa premiere ko kahit na lalo sa premiere ni Sandra and Family Vlog. Kahit na wala ako, wala kami ni Sandra, wala atin niya. Nandun ka, nakikita ko kasi inaano ko eh, tinitingnan ko kung sino yung pumasok doon. Nung uno, ikaw lang mag-isa. Sumunod, nung pangalawa, kayong dalawa na ni Kabsat Loner. Thank you, Kabsat, sa suporta lagi. Babalik naman ako. Hintayin nyo lang yung ano ha. Hintayin nyo lang yung siguro isabihin ko na kung kailan ko ako mag-grand LS pag nagbakasyon sila para pwede ako mag-ingay na mag-ingay ng matagal para wala sila. July, abangan nyo guys ang Grand LS ko, yung mga loyalist ko dyan, <laughs> yung mga supporters ko dyan. Abangan nyo ah, yung mga pangalan nyo, kala nyo, yung iba hindi ko na nakikita pumupunta. Kaya yung iba, yung hindi pumasok sa premiere ko, talagang hindi na sila malilista. Yung andun lang na mga lagi nakasuporta, yun ang malilista. Yes, si Leilani Jimeno, hindi absent yan. Wala siyang absent. Okay guys, maraming maraming salamat sa laging pagsubaybay.